Reading and Literacy one, Quarter four, Week one, Day four. Bahagi ng pabula. Ano ang pabula? Mga bata, tingnan po ninyo ang mga nasa larawan. Ito ay larawan ng mga hayop. Kung ang mga hayop ay marunong magsalita, ano kaya ang sasabihin nila sa isa't isa? Ngayong araw, matutuhan natin ang mga bahagi ng pabula at paano natin ito maunawaan ng mabuti. Basahin natin ang mga sumusunod na salita. Pamagat, tauhan, tagpuan, suliranin, aral. Mga bata, meron po tayong kwento ngayon. Ang pamagat ay Ang Palaka at ang Kanyang Mga Kaibigan. Isang araw, may isang batang palaka na mahilig magyabang. Lagi niyang sinasabi sa kanyang mga kaibigan na siya ang pinakamagaling sa lahat ng hayop sa kagubatan. Isang umaga, nakasalubong niya ang kambing na kumakain ng damo. "Ako ay mas magaling sa iyo. Tumatakbo ka lang, pero ako, kaya kong lumangoy at tumalon ng mataas." Pagmamalaki ng palaka. Nakakita naman siya ng maya na lumilipad sa himpapawid. "Hindi ko kailangan ng pakpak tulad mo. Ang galing-galing ko ng tumalon. Halos lumipad na rin ako." Sigaw ng palaka.
Sa tabi ng ilog, nakita niya ang isang isda na masayang lumalangoy. "Kahit hindi ako isda, kaya ko ring lumangoy ng kasing husay mo," sabi ng palaka habang tumalon sa tubig. Maya-maya, dumaan ang isang baka at ang isang malaking elepante. "Mas malakas ako kaysa inyong dalawa. Hindi ako natatakot sa kahit anong hayop." Patuloy sa pagyayabang ang palaka. Ngunit habang nagyayabang, hindi niya napansin ang isang malaking ibon na papalapit. Biglang sinunggaban ng ibon ang palaka at tinangay ito sa himpapawid. Napasigaw siya sa takot. "Tulungan ninyo ako!" Narinig ito ng kanyang mga kaibigan, ngunit walang makagawa upang iligtas siya. Napagtanto ng isang palaka na ang pagiging mayabang at hambog ay hindi nakakatulong at sana'y naging mabait at mapagpakumbaba siya sa kanyang mga kaibigan. Napakinggan niyo ba ang kwento tungkol sa palaka? Ang aral na napulot natin doon, ang pagpapakumbaba ay mas mahalaga kaysa kayabangan. Maging mabuti sa iba upang matulungan ka rin sa oras ng pangangailangan. Sagutin ang mga tanong tungkol sa kwento. Una, ano ang ugali ng palaka na ikinainis ng kanyang mga kaibigan? A. Mahiyain. C. Masayahin. B. Mayabang. D. Matulungin. Pangalawang tanong, ano ang sinabi ng palaka sa Maya tungkol sa kanyang kakayahan? Ang kwentong ating binasa ay halimbawa ng pabula. Ang pabula ay isang kwentong ang mga bagay o hayop ang nagsasalita na parang tao at siyang tauhan sa kwento.